Hindi nyo po masagot ng diretsahan kung sapat ba o hindi ang kinikita ng minimum wage earner mapa NCR o probinsya dahil hindi nyo po naranasan maging minimum wage earner. Ngayon, batay po sa pag-aaral ng National Wages and Productivity Commission, yung mga wage rates po ba o mga sahod ng minimum wage earners ay sapat? Halimbawa po, ang minimum wage sa NCR ay 695. Will you say na sapat po ang 695 pesos? Yes or no lang naman po yun.
For my personal use, it is not sapat because I have family at scholars na binibigyan. Pero meron din po sa ibang pamilya na sapat iyon. At yung sinasabi ko po kanina na ito ay nakabangga sa ibang criteria sa minimum wage determination. For example, ginagamit po namin as reference are the official statistics of our government, wherein one of the major criteria that we use is to identify the poverty threshold. And for example, in Metro Manila, the poverty threshold is at 517.
Para naman po halimbawa sa Calabarzon na kumikita ng 560 pesos, tingin niyo po sapat to?
Sa Calabarzon po, ang poverty threshold 508 pesos. At
Yung sa Region 3 halimbawa, 550 pesos, sapat po ba tingin niyo?
sa Region 3 po, ang atin pong daily equivalent ng poverty threshold for a family of 5 ay 528 po.
Sapat po ba o hindi?
Sinasabi ko lang po yung poverty threshold po.
Apo. So ano po ang categorical na sagot niyo po doon?
Ang sagot po dito, kung ito po yung itinakda ng Philippine Statistics Authority, ito po yung tinatawag nila na basic subsistence na kailangan po ng isang pamilya.
Opo. So wala pa rin po tayo nakukuha kung sapat o hindi. Simple lang naman po kasi. Kasi pwede niyo pong sabihin yan kung sapat o hindi. So lagi niyo pong binabato doon sa poverty threshold. Currently po, magkano po ang salary grade po niyo?
29 po.
29. Magkano po ito monthly?
Nasa 160 plus po.
160,000. Nasubukan niyo po ba na maging minimum wage earner?
Po, sapagkat ako po ay nag-aral ng mabuti, mahirap lang ho kami noon at nagsikap ako para maging competitive.
Hindi po. Opo. We recognize that po. Marami rin po ng mga nag-aaral ng mga minimum wage earners natin. Pero nananatili na minimum wage earner. So, hindi naman po natin kine-question yung level ng pinag-aralan natin. Ang tinatanong ko po dito, hindi nyo po masagot ng diretsahan kung sapat ba o hindi ang kinikita ng minimum wage earner mapa NCR o probinsya dahil hindi nyo po naranasan maging minimum wage earner.
Tara na, kamanggagawa.